Matapos pag-usapan ng masinsinan ang plano, ang hukbo ng White Dragon ay nagsimula sa kanilang pananambang. Ang mga sundalo ng kalabang panig ay naglilibot sa buong larangan ng digmaan, kung saan nagkalat ang mga bato at lupa. Hinahanap nila ang mga katawan ni Nan at ng mga espada ng White Dragon. Isang sundalo na nagbabantay sa kuta, na tinamaan ng pagbomba, ay humihingi ng tulong sa ilalim ng lupa, "Tulungan niyo ako." Isang beses lang. Ang tanging tugon ay ang malamig at walang awang pag-ugali ng commander ng kalaban. Walang pag-aalinlangan niyang tinapakan ang ulo ng talunan, at ang sariwang dugo ay sumambulat sa paligid, dumikit sa kanyang mukha. Humarap siya at nagtanong, "Mga tauhan, nakita na ba niyo sila?" "Hindi pa po. Patuloy pa rin naming hinahanap sila. Nakumpleto na namin ang paghahanap sa kanluran at ngayon ay hinahanap namin ang silangan." Nang marinig ito, bahagyang nagduda ang kanyang mukha. Wala ring espesyal na ulat mula sa pangkat ng pananambang sa labas. Kung gayon, siguradong hindi pa sila makaalis dito. Naglakad siya sa gitna ng mga nagkalat na bangkay, ngunit may kakaiba sa sitwasyon. Bakit walang natagpuang bangkay ng pangkat ng White Dragon dito? Sandali, lahat, tumigil. May nakakita ba sa mga tauhan ng White Dragon? Hindi pa siya natapos magsalita nang biglang lumitaw mula sa mga guho ang mga espada, na may determinadong mga atake laban sa mga kaaway. Ang ilan ay napugutan ng ulo, ang iba naman ay tinamaan ng ilang butas sa tiyan. Maging ang posisyon ng commander ay mayroon ng pananambang na naghihintay. Isang espada ang sumulpot mula sa ilalim ng lupa, diretsong nakatutok sa kanya. Si Evelyn na yon. Nagpakawala siya ng isang walang awang saksak. Sa kabutihang palad, dahil sa kanyang likas na kakayahan, halos naiwasan niya ito, bagaman nagtamo siya ng isang galos sa mata, mas mabuti na yon kaysa sa mamatay. Agad niyang binunot ang kanyang espada at hinarang ito. Sa kanyang pagsisikap na kumalma sa gitna ng biglaang sitwasyon, ang kanyang likas na katangian bilang isang mataas na antas na espada ay hindi pa rin nawawala. Tinulak ni Evelyn ang kanyang sarili sa kanya upang umatras. Isang direktang saksak ng espada ang patungo sa kanya, ngunit sa kanyang bilis, si Avery ay gumulong sa himpapawid at madaling naiwasan ito. Ang bawat pagtalon ay parang isang artista na sumasayaw sa himpapawid, kapwa mabilis at nagbabago. Lumapag si Evelyn sa lupa, mga tatlong hakbang ang layo mula sa commander. Mabilis siyang sumigaw, "Pananambang! Ang kalaban ay ang pangkat ng White Dragon. Maghanda kayong lahat para sa laban." Sa likuran, kahit na may babala na, ang sitwasyon ay naging masyadong masama. Madaling naungusan ng mga espada ng White Dragon ang mga kaaway dahil sa lupain at sa kanilang pananambang. Isa-isa silang pinabagsak ng mabilis na hindi nila maintindihan ang nangyayari. Si Enan mismo ang nagwawasak sa larangan ng digmaan.
Kung walang espesyal na pangyayari, ang tagumpay sa pagkakataong ito ay siguradong mapupunta sa White Dragon. Hinawakan ni Avery ng mahigpit ang kanyang espada. Ang kanyang boses ay puno ng galit, umaasa ako na hindi ito ang ahensya ng paniktik, ngunit mukhang nagkamali ako. Ayon sa batas ng Ragna, ang mga traidor ay papatayin sa lugar. Itinaas ni Avery ang kanyang espada, ang kanyang mga mata ay walang awa para sa taong nakatayo sa kanyang harapan. Ngayon na ang oras para sa paghuhukom. Sumugod siya upang umatake, ang dalawang espada ay nagbanggaan ng may lakas at bilis. Ang bawat atake ay napakahusay at perpekto. Patuloy silang nagbanggaan at ang mga sparks ay sumiklab sa buong lugar. Bagaman napakatindi ng labanan, ang commander ay lubhang nag-aalala. Paano sila nakaligtas sa mga pagsabog? Paano? Ang kanyang mga mata ay puno ng galit. Ang buong plano na pinaghirapan niyang itayo ay gumuho. Hindi rin madaling lutasin ang mga kahihinatnan. Sa isang sandali ng pagkalito, sinamantala agad ni Evelyn ang pagkakataon at ibinagsak ang kanyang espada. Ang kanyang kaliwang braso ay naglabas ng isang maikling dagger bilang isang nakatagong sandata. Iwinasiwas niya ang kanyang braso patungo sa kaaway, ngunit umatras siya ng isang hakbang upang maiwasan ito. Gayunpaman, nawalan siya ng balanse, kaya't ito ay isang magandang pagkakataon. Isang napakalakas na atake ang dumaan sa commander na hirap makabawi. Naitulak siya pabalik, dumausdos ng mga lima metro. Tumayo si Evelyn at malinaw na nagpahayag, ang mga miyembro ng ahensya ng paniktik, walang saysay ang paglaban. Sa sandaling nagtagumpay ang pananambang, wala na kayong pagkakataon. Kung alam niyo ang tama, sumuko kayo at ililigtas namin ang inyong buhay. Hindi pa siya natatapos magsalita, ang commander, matapos matalo, ay hindi matanggap ito. Kung makatakas siya ngayon, kamatayan lamang ang naghihintay sa kanya. Lahat sundin ang utos. Gamitin ang lihim na teknik. Ang kanyang utos ay umalingawngaw sa buong larangan ng digmaan. Maging ang kapitan ng ikalimang pangkat ay nagulat sa utos. Lihim na teknik. Ano yon? Mula sa likuran, ang mga katawan ng mga sundalo ay nagsimulang magbago ng kakaiba. Sumugod sila na may uhaw sa dugo. Ang kanilang mga mata ay nagpapahayag ng galit na parang nawala na ang kanilang katinuan. Ito ito ba ang reverse flow berserk? Isang ipinagbabawal na spell na kumukuha ng lahat ng lakas ng buhay upang makakuha ng lakas sa maikling panahon. Sinuntok niya si Emil sa tagiliran ng buong lakas. Ang suntok ay napakalakas na higit pa sa lakas na mayroon sila kanina. Naitulak siya pabalik.
Ang epekto ay higit pa sa inaasahan. Binalak ni Eme na huwag siyang bigyan ng oras upang makabawi. Halos sampung lalaki na may nagngangalit na aura ang sumugod tulad ng mga gamu-gamo na hindi natatakot sa kamatayan. Sa kanilang mga mata, ang tanging nakikita ay ang walang katapusang kahibangan. Hindi inaasahan, isang senior ng White Dragon ang tumayo sa harap upang protektahan si Eman. Dose-dose ng mga espada ang tumagos sa katawan ng matapang na espada. Sa kanyang huling lakas, sinubukan niyang sabihin ang kanyang huling mga salita, "Baguhan, tumakbo ka." Ang bawat salita ay parang nakaukit sa kanyang isipan. Isang taong hindi niya kilala ang gumamit ng kanyang buhay upang protektahan ang susunod na henerasyon. Napakagalante. Ikinuyom niya ang kanyang mga ngipin ng may galit. Ang kanyang mga mata ay nagliyab sa galit, mga walang hiya, paano ninyo nagawa yon? Dragon Claw Third Form. Isang atake na may malakas na puwersa ang tumangay sa isang buong bahagi ng katawan ng kaaway, tulad ng mga ulap na lumulutang at ang asul na tubig na nagiging abo. Hindi pa natatapos, lumingon si Enan sa kanyang mga kasama. Inilunsad niya ang Thunder Gate Liberation upang madagdagan ang katumpakan. Ang bawat kaaway ay parang nakalock sa kanyang mga mata. Mula sa posisyon hanggang sa lakas, alam ni Enan ang lahat tungkol sa kanila. Ibaba niya ang kanyang sentro ng gravity, ilagay ang lakas sa kanyang katawan upang magpakawala ng isang atake na lilinisin ang larangan ng digmaan. Hindi ko hahayaan na may mamatay dito. Dragon Claw Third Form. Daan-daang mga atake ang dumaan sa larangan ng digmaan ng may katumpakan. Naghabi sila upang bumuo ng mga higanteng pader. Ang mga lugar na pinuntahan nila ay nag-iwan lamang ng mga katawan ng mga kaaway. Ang bawat piraso ay lumipad sa paligid, nag-iwan ng isang malungkot at sira-sirang tanawin, ang tanging natira ay alikabok. Nang lumipas ang alikabok, ang mga bakas na naiwan ay nakaukit pa rin sa lupa, parisukat at maganda sa kakaibang paraan. Ang commander, bagaman hindi patay, ay natakot pa rin. Paano niya nalutas ang reverse flow berserk ng ganoon kadali? Ang aking hukbo ay nalinis na. Hindi hindi maaari. Hindi ko hahayaang makaligtas ang walang hiyang iyon. Sa pagsasabi nito, sumugod siya patungo kay Emen ng walang pag-aalinlangan. Ang mga mataas na antas na espada sa hukbo, matapos makita ang pag-atake kanina, ay nagulat din paano nagawa iyon ng batang iyon. Hindi ko rin alam, ngunit kailangan naming magsikap pa. Matapos magpakawala ng isang atake na sumaklaw sa buong paligid kanina, masakit ang katawan ni Enan. Ginamit ko ang Thunder Gate upang pilitin ang lakas, ngunit mukhang medyo sobra pa rin ito para sa akin. Mula sa likuran, pinalakas din ng commander ang reverse flow berserk. Sumugod siya na may layuning magsakripisyo. Ayon sa Ragna, hihilahin kita sa impyerno kasama ko sa anumang paraan. Lumingon siya at nakita ang mga mata na puno ng pag-aalala. Baluktot na ang magic core niya. Hindi maaari. Ang mukha ng commander ay nawalan ng katinuan.
Siguradong gusto na niyang magpakamatay. Ngunit ang mga bagay ay hindi kasing simple noon. Agad na lumitaw si Evelyn upang protektahan si Eman. Wine Thunder God Decision. Galit na bagyo. Ang kanyang mga kamay ay naputol tulad ng mga dilaw na dahon sa taglagas. Ang buong katawan ay napadpad sa hangin, nakalutang. Bumagsak ng malakas si Evelyn sa lupa at tumalon ng mataas. Ang bawat daloy ng mahika ay sumama sa lakas ni Evelyn. Wine Thunder God Decision. Ligaw na bagyo. Ipinasa niya ang lahat ng lakas ng lihim na teknik sa magic core ng kalaban upang ilabas ang lahat ng nakaimbak na enerhiya sa loob. Nanlaki ang mga mata ni Enan sa pagkamangha. Tumigil ang pagsabog mula sa kanyang mana core. Sa isang iglap lamang, ang lakas na pinakawala ni Evelyn ay tumama ng malakas sa kanya. Humiga ang buong katawan ng commander sa mga bato at lupa, dumudugo ng husto, na nagtapos sa matagal na laban. Nang makita yon, nakahinga ng maluwag si Enan. Halos napahamak na ako. Ang mga tinig mula sa likuran ay nagpatuloy na nagsasalita. Naghirap ka na, Inan. Gaya ng inaasahan, karapat-dapat kang kilalanin ko. Huwag kang mangarap na may kukuha sa posisyon ng numero unong espada ng aming Lord Inan. Akin yon. Salamat sa iyo at nakaligtas kami. Maraming salamat. Inabot ng senior ang kanyang kamay kay Eman. Lumingon siya, ang kanyang mga mata ay naguguluhan pa rin, ngunit mabilis itong napalitan ng ngiti. Siguro ito ang hindi niya naranasan sa nakaraang buhay. Ito ay tinatawag na camaraderie, tama ba? Ang buong grupo ay nagyakapan ng mahigpit. Ang larawang ito ay napakapamilyar. Marahil ito ang simula ng isang malakas na hukbo. Nang makita ang eksena, nakaramdam din ng init sa kanyang puso ang kapitan ng ikalimang pangkat. Marahil ito ang susunod na henerasyon na magdadala ng responsibilidad ng White Dragon. Lumipas ang madilim na gabi. Ang maliwanag na umaga ay sumikat muli sa lupaing ito. Matapos ang sunod-sunod na pagkabigo ng plano at ang pagkuha ng Dragon Slaying Sword, anong mga lihim na balak kaya ang pinaplano ng pamilya Chovan? Ang plano ba niyang magrebelde ay magtatagumpay kung ang pinakamahalagang tool ay nasa kamay na ni Mem?